Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July twenty-one, twenty twenty-three, Biyernes, para sa ikalabing limang linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ng Exodo chapter eleven, verses ten up to chapter twelve, verses fourteen. Noong mga araw na iyon, gumawa sina Moises at Aaron ng maraming kababalaghan. Ngunit hindi rin pumayag ang Faraon na umalis ang mga Israelita sa lupain ng Ehipto. Sinabi ng Panginoon kina Moises at Aaron, "Mula ngayon, ang buwang ito ang magiging unang buwan ng taon para sa inyo. At sabihin ninyo sa buong pamayanan ng Israel na sa ikasampung araw ng buwang ito, bawat puno ng sambahayan ay pipili ng isang kordero o bisirong kambing para sa kanyang pamilya. Kung maliit ang pamilya at hindi makauubos ng isang buong kordero, magsasalo sila ng kalapit na pamilya, ni hindi rin makauubos ng isang buo. Ang dami ng magsasalo-salo sa isang kordero ay ibabatay sa dami ng makakain ng bawat isa. Kailangang ang kordero ay lalaki, isang taong gulang, walang pinsala o kapintasan. Kung walang tupa ay kahit kambing. Aalagaan itong mabuti hanggang sa ikalabing apat ng buwan at sa kinagabihan, sabay-sabay na papatayin ng buong bayan ang kani-kanilang kordero. Kukuha sila ng dugo nito at ipapahid sa mga hamba at sombrero ng pintuan ng bahay na kakainan ng kordero. Sa gabi ring iyon, lilitsunin ito at kakanin kasama ng tinapay na walang libadura at ng mapapait na gulay. Huwag ninyong kakanin ng hilaw o nilaga ang kordero. Litsunin ito ng buo. Kasama ang ulo, ang mga pata at ang laman loob. Huwag kayong magtitira para sa kinabukasan. Kung may matitira, sunugin pagkaumaga. Ganito naman ang magiging ayos ninyo sa pagkain nito. Nakabigkis at nakasandalyas at may tangang tungkod. Dali-dali ang inyong pagkain nito.
Ito ang Paskwa ng Panginoon. Sa gabing iyon, lilibutin ko ang buong Ehipto at papatayin ang lahat ng panganay na lalaki, maging tao o hayop man, at parurusahan ko ang lahat ng Diyos-Diyosan sa Ehipto. Ako ang Panginoon. Lalampasan ko ang lahat ng bahay na makita kong may pahid ng dugo at walang pinsalang mangyayari sa inyo sa pagpaparusa ko sa buong Ehipto. Ang dugo ang siyang magiging palatandaan na Israelita ang nakatira sa bahay na iyon. Ang araw na ito'y ipagdiriwang ninyo magpakailanman bilang pista ng Panginoon. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at mula po dito sa Bicol International Airport, hatid ko na po ang pagninilay natin para sa narinig nating unang pagbasa na binasa ko po kanina. Uh, yun nga po, no, binigay na ng Panginoon kay Moises ang uh, instructions o mga dapat gawin para sa kanilang gagawing uh, Passover meal. So Passover meal, uh, kumbaga uh, Passover, uh, mas mabilisang pag-aayos, mabilisang pagkain bago po isakatuparan ng Panginoon ang huling uh, pagpapahirap o parusa para sa mga Ehipsyo na ayaw palayain ang mga Israelita, no, sa, mula sa pagkaalipin. Kaya ito po yung binigay na ni, no, ng Panginoon na dapat gawin ng lahat ng mga Hudyo, mga Israelita o mga Hebreo. Kung sino man ang uh, maglagay ng dugo sa kanilang mga pintuan, kapag dumaan po ang tinatawag nga na Angel of Death, ay hindi mamamatay ang, o hindi, kumbaga ma, makakaligtas ang mga nakatira doon sa bahay na yon. O kung hindi man, sabi nga po, lahat ng panganay na lalaki, maging hayop man o anak ng Hebreo o ng uh, Ehipsyo, ito po ay mamamatay kapag dumaan na po ang uh, anghel ng kamatayan. Na maganda po na mapagnilayan din natin yung bahagi na, na masusurvive at nasurvive po, no, ng mga Hebreo ang pagsubok na ito dahil sa kanila pong pagtutulungan, yung pakikipag-isa. Naalala ko po, no, yung panahon ng COVID, talagang ah, marami po ang gutom, marami ang walang pagkain, pero dahil nga natuto tayo na magbahaginan, natuto tayo magbigay <clears throat> ng Sa abot ng ating makakaya, no? Yung, uh, sa ating mga kapitbahay, mga ayudahan, kung kaya't nalampasan natin ang pagsubok na ito dulot ng COVID. So, hindi naging madali pero sa, talagang maipapakita natin na sa pagtutulungan at pakikipagkaisa, walang anumang problema o salot ang uh, darating sa buhay natin na hindi natin malalampasan. Kailangan lang talaga natin na uh, matutong makinig sa Panginoon. Hindi katulad ng mga Ehipsyo na naging napakatigas ng ulo nila para pakinggan ang panawagan ng Diyos na palayain ang mga Israelita. Kung tayo man po, no, sa puntong ito ng buhay natin, baka meron po rin hinihiling sa atin na palayain. No? Pag sinabing palayain ay uh, literal, na palalayain mo mula sa uh, sama ng loob, mula sa uh, problema, o kaya naman mula sa mga nakalipas na mga pangyayari sa buhay natin. So, learn to let go and let God. Dahil nga dito, sabi nga, uh, God will always provide sa, sa atin pong lahat. Pero hindi pa nagtatapos dito ang kwento ni Moises at ng bayan ng Israel dahil dito pa lang magsisimula din ang kanilang paglalakbay. Kaya patuloy natin subaybayan ang kwentong ito mula sa aklat ng Exodus. Muli po, mula pa rin dito sa Bicol International Airport, kung saan nagtatapos din po ang aming pong uh, tatlong araw na rest and recreation para po sa mga pari ng Holy Apostle Senior Seminary. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.